Hulaan ni Makoy.
Ano?
Mag-subscribe na kayo para may silver button na kami at gold button. Tapos, yung mayaman na kami. Bye-bye guys! I love you!
<laughs>
<laughs> Ito na. Oo, oh, ikaw na mag-ano. Ano?
Hindi daw rin tanda. Tao bagay! Ta!
Bagay, bagay, oo, bagay ulit.
Bagay, bagay. Dito?
Oo.
Ibo?
Ah?
Cellphone? Ano kulo?
Ah, ano?
<laughs>
Ginagamit ni Mama.
Mama, bra?
Hindi.
<laughs> Panty?
Hindi.
Damit, short?
Hindi.
Cellphone?
Hindi. Hindi nga. Ginagamit ka ni Mama. Ay, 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 pala titingin maduga.
Aha! <laughs> Bag!
Hindi.
Ano nga?
Ay, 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 titingin.
Eskinol.
Hindi.
Clue, i-clue mo.
Clue, ano? Nasa taas siya.
Ah!
Nasa taas siya. Nasa taas.
Dito?
Oo, nasa taas siya.
<laughs>
Ano ba yun?
<laughs> Nasa taas siya. Ay, uy, uy, ano ka? <laughs> Ano ka?
<laughs> Ito, bilis na.
Ano yan? Ano?
Press picture?
Hindi. Nasa taas siya eh.
<laughs>
Ay, you know. <laughs> Ay, you know. Wala, wala.
Ayun oh.
Banggitin mo lahat na nasa taas.
Ah, ano?
Di siya na babanggit mo.
Ay, oo nga pala. Bakit mo kung sa, dyan sa taas?
Banggitin mo lahat yung nasa taas.
Oo.
Ayun, yung malo. First malo.
Hindi.
Malapit na. <laughs>
Malapit na, oo, malapit na doon.
Ah, bubong.
Ano?
Ano nasa <laughs>
<laughs> Hindi.
Hanger.
Ay, galing!
<laughs> Madalas
Ah, hangin.
po pinapalo sa amin ni Mama at Papa.
Hangin. Mm.
hanger? Ano koy?
Ah, ay, bato-bato pick.
Bilis po. Bato, bato, pick.
Bato-bato pick.
Bato, bato, pick. Oh, ako naman.
Ay, ikaw naman, ikaw siya
Ako magsusulat.
Ako magsusulat.
magsusulat.
Ako magsusulat.
Siya hindi.
Ako. Sige, siya na.
Ikaw nga yung
Hindi
Siya
nasulat eh.
niya alam.
na, siya na. Pikit, alam niya yan.
Bako sabi.
<laughs>
<laughs>
Maganda ya. Tao. Bagay. Hayop. Aray, <laughs> ginagawa mo ko yun.
Magsalita ka dito sa ano.
Ayan na naman.
Sabi yung palo, palo ano.
Follow niyo po tong YouTube channel.
Paabutin natin ng 2,000K. Oh, nakaharap sa kanya.
Ako, ano pa?
Ano, pati nga?
Para ko?
Ano nga? Pati nga! Patingin muna ko. Ay, tawa ng tawa eh. Ah, ano to? <laughs> Oh, ano? <laughs> Oh, nasisipa yung ano, yung cameraman. Oh, doon mo, eh, paano na?
Ano?
Ano ba yun? Ipawak mo sa kanya.
Oh.
Ah,
Hindi?
<laughs>
um,
Bagay, bagay muna, bagay.
Bagay.
bagay,
Ano pa?
Uy, huwag malikot.
ginagamit ni Papa?
Hindi? Ay, oo, oo.
Ginagamit?
Ay, hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Ginagamit ko?
Hindi. Hindi. Malapit sa tamo.
Oh, sa pa ako!
<laughs>
<laughs> Malapit sa ganto mo.
Oh! Oh, sure!
<laughs> Hindi.
Huwag mo na, ano, sabihin ko eh.
Malapit na.
<laughs>
<laughs>
Uy! <laughs>
Ano yun? Ano yun?
Oo.
Brief?
Malapit na.
Tama.
Nasisimula sa B.
Mm.
B?
Mm.
Bayag.
<laughs> Hindi. Betlog.
Ah?
Malapit na yung itlog.
Aba, topic.
Oh, tapos na tayo. Magpaalam na kayo dito sa ano.
Bye-bye, guys.
Bye guys!
Next time ulit. Bye-bye.
Mag-subscribe po kayo. Bye-bye!
Pabuti natin yung 2,000.
Babot na na 2,000 to.
2,000. Oh!
Kung ayaw
10,000 million thousand.
nyo.
<laughs> Basag na.
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye po.
Bye-bye! Bye!
Bang!